Sira na pala ito. Tanggalin na lang yan.
Tanggalin na lang.
Tsaka doon, oh. Doon na yung tubig. Tapos ito, dito dumaan ang tubig. Doon, dumaan sa taas. Ayun, oh.
Kaya mga guhitan to para diretso eh.
O sige, guhitan mo na lang. Para madiretso mo. Ayan guys, umakyat tayo rito. Para silipin natin yung saan dumadaan yung tubig. Yan, yan, yan. Ayan, baka dito sa ano. Dugtungan. Yung dugtungan na yan, tapos may alulod. Baka dyan dumadaan yung tubig. Ayan. Yan, natanggal na yung ano. Yung masirang kahoy. Tinanggal na, yan. Dahil, dahil dyan sa tubig. Mahirap talaga yung pag ang bubong ng bahay nagkaroon ng tagas at papasok sa loob, sisirain niya yung mga kahoy. Pabubulukin niya. Yan guys, umakyat na si Jigger sa bubong. Mamaya pagbaba niya, tanungin ko saan cause ng butas, bakit pumapasok ang tubig, saan galing? Tanungin ko mamaya pagbaba niya guys. Ah, Jigs, anong cause, bakit bumabaha doon dito sa kusina? Ano nakita mong problema?
Ang problema kasi doon yung ang bubong ay ano, hindi siya masyadong matarik. Pag nagiinit yung bubong sa dulo, umangat siyang ganon.
Ah, ganun.
Parang nagbe-bend siya. Kaya pag umuulan tubig, di ba, agos yung tubig dito. Babalik siya doon sa ilalim. Babalik siya sa ilalim.
Ay, ganun.
Oo.
Pero yung dugtungan sa mga alulod,
Yung mga dugtungan naman ng alulod, ano, nabakbak yung ano, dito sa picture, nabakbak yung mga bulkasil.
ah, yun.
Mm. Kaya, ayun, may picture ako dito eh.
Yung galing, yung galing dyan sa kusina.
Ayun, gano'n, kaya nga may tinukod ako doon, di ba, na parang ano, kasi yun, umangat na nga yung ano eh, yung yero.
Ah, ah, tapos dito naman sa C R.
Kaya, sa C R ganun din, oh, lahat ng mga dugtungan ng yero sa hangganan, sa galing sa alulod, nagsisiangatan ganon.
Ah, nabakbak na yung mga bulkasil.
Yung nagsisiangatan mo talaga.
Ah, ganun.
Yung parang nagbe-bend siya pataas. Kaya pag tutuloy <laughs> tubig, babalik talagang ganon.
Ah, okay.
Babalik sa loob ng gutter.
Okay. Okay, okay.
Mm.
Ito.
Mm.
Eh, ito yung may bakbak na yung ano, bulkasil, ano pa?
Nabakbak na mga bulkasil. Ito, bakbak din to.
Yan.
Ah, yan din.
Yan, nagkakaangatan na nga.
Oo, diyan pala dumada pag napupuno na yung ano.
Mm-hmm. Kaya yung mga bitak na yan, dumada.
Oo.
Tapos ito yung sinasabi kong cause nung ano, ito.
Hmm.
Yan, nagsisiangatan na lahat yan.
Bakit hindi nakausli sa ano?
Saan po?
Dito sa lampas ng ano?
Hindi, mahaba naman po yan eh. Kasi pag inusli, mahirapan maglinis. Mahirapan siya maglinis.
Kahit konti lang, bakit parang nakausli ba talaga yan?
Oh, nakausli yan. Nilagyan ko lang kasi nung ano, yung parang makintab.
Ah. Ah, nilagyan mo.
Hmm. Nagbe-bend siya papasok eh.
Hmm. Ayun.
Yun lang nakausli ng... Pag ginano kasi ang usli nun, ang hirap na maglinis.
Meron. Tapos yung sa C R, isang anong dahilan?
Oh, ito yung sa C R, ganyan din ho yan oh. Yan, mga bunga, bunga, nagbe-bend siya, bumabalik yung tubig.
Nagbe-bend?
Nakita ko nung binuksan ko, ano eh, ang daming parang kalawang na umagos.
Oh. Oh. Okay. Ayan, nasunog. Saka may tubig. Diba?
Oo.
Tapos yan naman,
Tanggal na.
tanggal.
Oo. Baka kaya hindi, umano, gawan tuma, tumama to sa yero. Baka tumama sa yero to, gumano.
Ah. Ganon.
Titingnan natin kung live pa.
Sige.
Nalaman niya kung live pa yan eh.